Welcome to my channel, Kaabiyan T V.
Magandang magandang tanghali sa inyo mga kaabyan, mga kapudtrip. And for today's video, samahan niyo po kami ni Missus Magpalamig. Bumili po kami ng halo-halo dahil sobrang alinsangan at napakabanas po talaga ng panahon sa ngayon. At habang kumakain po ako ng halo-halo at nagpapalamig mga kapudtrip, nais ko lang po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga videos. At nawa hindi po tayo magkasawa ng suporta ng aking mga videos mga kapudtrip. At sana pagkasuportahan din po yung ating ads. Huwag niyo po sanang i-skip ito. Dahil po sa inyong hindi pag-skip ng ads, napakalaking tulong po ito sa aming mga content creator. Ang mga maliliit pa na katulad ko. Tara mga kapudtrip, samahan niyo po kami magpalamig ng halo-halo. Kumakain rin po ba kayo nito? Sigurado ako kumakain rin kayo nito mga kapudtrip kasi hindi ka tunay na Pilipino kung hindi ka mahilig maghalo-halo. Kasi nga gawa po ng ating bansa na napakainit ang panahon, kaya halos lahat ng Pilipino napakahilig po sa halo-halo. Lalong-lalo na ngayong buwan na to na summer. Napakasarap po talaga kumain ng halo-halo. And mega loud shoutout nga pala dyan sa aking mga relatives sa Iloilo, sa Topas family, sa Arañez family, sa Gianungco family, at sa aking mga tropa dyan, kay Leonilo Banyes, kay paring Hani Alisasis, kay Regan Magbanua, kay G-Boy, kay Boss Dapa. Kamusta kayo dyan mga pare koy? Shoutout sa inyo dyan.
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil,
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could